Trust the process!
Trust the process!
Ngayon! Ducati, Ducati lang, one time.
Panira to si...
Trust the process plus mini.
Kung makasaka siya, dili na siya musaka.
Oh, sige.
Kung makasaka siya, dili na siya musaka. Oh, sige, sige. Oh, oh, oh. Ang premyo guys.
Okay. Pa palubagan ako, Kol. Palubagan ako. Alam nyo guys, itong kawakawa, sobrang taas nito. Grabe to. Sa video mababa pero sobrang taas nito. Ang saya-saya mo busing ah. Akala ko ma-parts out yung motor mo ah.
Guys, iba talaga
Pagawa ko na aquarium.
Ha?
yung rider natin guys.
Gawa ko na aquarium.
Ay, paggawa mo aquarium.
Oh, iba talaga yung rider natin, iba talaga. At saka sa motor din, meron din.
Team China. Team China.
Oh. Alright.
Team China.
Team China. Alright.
Andito tayo ngayon sa Kawakawa. Dahil ah, inakyat nila yung ano, Kawakawa and ang gamit nila is yung Tenere 700 at ano, CBR 1000. Dol! Saka na, Dol? Saka na? Layawa si Doming, gisukod na niya oh. Go Doming! Go Doming! Woo, woo, woo! Pre, galgalig pre. Eh.
Alright, watch out.
Galgalig bayo, pre.
Saka ni Ron, musaka na ni Ron.
Musaka na, sige na.
Sa mga nakapit sa gawas, pwede mo magpit sa CBR. Ang inyo kuhanan kung makasaka o dili.
First attempt, Tenere! Kawakawa 1! Pre! Puta morning rider sa CBR, oh.
Yeah.
Honda Philippines, CBR versus Yamaha Philippines, Tenere 700.
Man, man, picture ko dali man.
Oh, picture na tayo na pre.
Dire, dire na, dire. Pulihanay lang daw, 3 attempts.
Yes.
Kani, bibuha kaya ne.
Good morning.
Basta sa mga mangutana, kinsay nagpakana, ara dire ha. Wala na may basulo na niya, nara dire ha. Dol, lima gawas dol.
Gamay, ang mata lang.
Ang mata lang, ang, ang mata lang. Og mangutana si Sir Bato, kinsa may nagpakana ana? Ah, kabalo na ta.
Ako, katong mga nahubog katong Domingo.
Ah, basta ang makalan daw. Pre, kinsa gani sala makalan?
Ang makalan o Black Label.
Oh, first attempt, Bob Perolin. Maka kawa kawa one siya pre no?
Ha?
One siya sa one.
Oh, so one, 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 one.
Ano mao na ni tanaw na to. Bibo kayo kayo, tanawa ang mga rat sa kawakawa oh. Pero ang ang ako ang nasaka sa una is kani gyapon pre. Mm. Kani. Kani.
Three, three.
Kaning 3. Kani wala jud ko ni ate pa ni kay buang na.
Plane, plane!
Hope Perolin.
Alright, shout out yeah, shout out.
Ana. First attempt ne.
Container 700.
Pila sugalan ni?
First attempt.
Bay-
First attempt.
Riding Tenere Yamaha 700.
Kulba kayo ni ba? Kay ka.
Wow! Mao na na! Mao na na!
Not counted na, not counted eh.
O, tabangin ninyo kay basin kapuyo ng rider. Not counted.
Unsa man to dol? Unsa man to dol?
Ha?
Not counted. Basta dili kalahos jud.
Dili kalaos dapat patong.
Patong jud.
Wala, wala. Dahil, na mo attempt na, attempt na.
Ana na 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 na.
First attempt, si Bia, first attempt. Okay guys, kato si Boss Hope Perolin. First attempt, wala kasaka. Nani sila yung istorya sa gawas nga igdi kasaka, bayad siya.
Okay. Oh, pusa na to.
Pusa na.
Ala ka diya.
Guys, three attempts man. Kay board.
Three attempts man.
Dili dili dili.
Oh, dili, dili.
Dili dili lahitong lahitong.
First attempt. First attempt.
Lahit tong kada attempt nila.
Ah.
Di lang siguro to mag
Ay, dili, dili. Ay, wala, wala.
Ah!
Premio, premio. Alright, wala premio. Okay, first attempt.
Basta ha, premyo lang.
Premio, premio. Premio,
Sa ato
Basta premyo
premio.
pa, sa ato pa katong first
lang.
Wala, wala.
attempt, nagka-premium na si board ato.
Oh, premio na, premio.
Nagka-premyo na sila.
Ayaw buning. Ayaw buning. Dami ligaw be, sako be, dami be sako.
Pre. Pre. Pre, basta ako pre, pag full throttle yun permente.
Ano ano masasabi ng pro rider? Ano masasabi ng pro rider?
ha?
Masasabi ng pro rider?
Basta ako, di gini basta-basta ang weight sa ten, ay, ang weight sa CBR, ang iyang suspension, ang travel sa suspension ani nara sa oh.
Okay. Oh. Oh, ayan.
Ipan nila 3 inches travel.
Oh.
Oh, maakaagi kag lubak diha, mo bounce ka, mawadaan kag traction, tapos ang gulong mo ganito, ang ganda, donut.
Okay. Oh. Oh, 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 ayos.
Ibig sabihin lang
Okay.
So,
kay yung
Sip.
di-
baon lang dyan ay kusog lang, kusog sa itlog, gusto ba?
Oh. Oh, oh.
difficulty level talagang 100%.
Ibig sabihin yung rider ni- natin ito, ibang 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 rider, ibang ibang klase.
Ibang, alam mo kasi, alam mo kasi, kaya matapang, kasi Chinese yan eh.
Oh. Oh. Ah, ay, ah.
Dating mga warrior eh.
Oh, atapang atao.
At ang bossing niya, Chinese din. At ang bossing niya,
Oh, ha?
Ang busing, ang busing,
Chinese.
Asa, nasa bossing, ang bossing.
ang busing, ang busing.
Ito, ito yung bossing guys, yan yung bossing, may-ari ng motor. Alright, yan yung may-ari ng premyo, ni premyo. Okay guys, okay, mo attempt na ito ang kwan. First attempt.
Eh, unsay mo masulti diya, pre?
Be, good luck na lang be.
Ang difficulty level. Wala, wala, wala. Yawa. Pa palubagan ako, kol. Palubagan ako. Tinuod jud ay. Taas kay ni. Alam nyo, alam nyo guys, itong kawa-kawa, sobrang taas nito. Grabe to. Sa video mababa pero sobrang taas nito.
SMB Moto.
Okay. Yawa na padulong yun sa lubak. Yawa!
Yawa! Nakasakaw! First attempt! Buisit! Tangina! Basta ako, di, di ko makapaniwala ato. Di ko katoo. Di ko katuo sa akong mga mata. Ang mga Chinese tibay yun.
Lahi gyud.
Dal, oh.
Mga talented guy.
Oh? Grabe ang saya-saya mo, busing ah. Kala ko ma-parts out yung motor mo ah.
Pagawa ko na aquarium.
Ha?
Yung rider
Gawa ko na aquarium.
Ay, pagawa mo aquarium.
Oh, iba talaga yung rider natin, iba talaga. At saka sa motor din, meron din.
Team China. Team China.
Oh, alright.
Team China.
Team China, alright.
Yawa ni si Duming. Ang Dol, ang pangutana.
Kaya, kaya, kaya. Posible, posible.
Pre, ang pangutana nako.
Dili, mahimo gyud.
Ang pangutana nako. Unsaon pag naoga na ron?
Oh, kana kana ron.
Ala ay, ala na na na.
Oh, oh, premyo. Ang premyo guys, this is the premyo.
Di premyo lang. Nay premyo, premyo, nay prize, prize.
Natay price. Pali naman tay price.
Ay, pakita lang.
Wala, wala, wala.
Guys!
May issue kita na pandamay.
Kita mo to guys. Mga price na to guys.
Pre, wagi ko nagmahay, pre.
Putang ina. Wa jud ko nagmahay nga nag-absent na pud ko.
Nag
Iba talaga G-Works performance.
Ah, G-Works. Lahi lahi gyud.
Lahi ra gyud G-Works.
Pero gigamitan mo daw China.
Ah, gihupupan.
Eh, napay, napay two attempts eh. oh. Ano yun, kaya pa ni.
Na Tatsyamba siya
May two attempts.
Pre, sunod na.
ba?
Jupiter, Jupiter.
Ala yawa na na pawira oy.
Ang Jupiter, pre, apil na.
Jupiter isunod.
Jupiter na, si Pipoy na mo drive.
Ala ya.
Wala na, hayag na.
Ah na, ayag na.
Hayag na.
Yee!
Yan yung cham, bali 1 million na to ang kantidad na to. Saka ko gawa-gawa.
Cham, anong gawin mo sa motor ngayon? Aquarium.
Aquarium. Oo.
Lagyan mo ng ilagay ipa-frame, ilagay mo sa tindahan mo i oh.
Oo. Doon sa office.
Ito may-ari oh, ito loko. Ito insect na loko. Wala na. Grabe.
Cham, ano, ang balita ko, Cham, Team China daw kayo, Cham eh. Sino? Anong masasabi mo?
Team China talaga.
Sa kalam. Team China sa kalam.
Ang buwang ba?
Ikaw dito ako nagyan ano ko la. Ano ko diretso na ko. Kanyo? Dol. Dol, unsay mo mas- bali unsay masulti nimo dol? Unsay naging ah, problema nimo nganong kuan wala ni saka?
Wala lagi power.
Na ni awop siya pag-abot sa taas.
Kaya mo ambak man ko
Tungod tungod kay nay lubak. Oh, ina.
Trust the process.
Yeah! Tenere sa kalam. Pre!
Oh.
Unsay nahitabo?
Quits, quits, quits to. Gusto si So mo attempt na pod.
Second attempt, basta second attempt nakaakyat na si Hope. Kaya kin kinsa man atong ginahagit diri nga puro sa man ta taga Davao.
Si Kuan. Pa ngayon. Ducati, Ducati lang, one time.
Paniya to si
Trust the process.
Trust the process.
Pa ngayon. Ducati, Ducati lang, one time.
Paniya to si Tenere, Yamaha.
Wala na, daghan na Yamaha sa kalam.
Ducati, X. Yamaha sa kalam. Yamaha lang sa kalam, X Ducati.
Wala na.
Yamaha sa kalam. Yamaha lang sa kalam, X Ducati.
So mao to nahitabo, lahat ng big bike nakaakyat. So ang ang pustahan, tabla, tabla silang dalawa. Ngayon, malalaman natin kung yung mga big bikers na gustong dumayo, nandito lang kami sa Kawakawa, hintayin namin kayo. Shout out sa inyong lahat. See you soon dito sa Kawakawa. Davao lang sa Kalam, Yamaha lang sa Kalam.
Honda. Honda.
Honda pod. Bullshit.
Saan naman, pildi man.
Pre! Pre, unsay mo ang ano, masasabi sa ano? Uphill nga CBR 1000, the only rider.
Trust the process plus mini.
Unsa ang team ninyo, pre? Team China. Wa pa gyapon si Pia tadtod karon. 1-1 gyud. 1 dire, 1 dire.
One one.
Ah, putang ina wa. Power kay ka pre ba?